Yan na, hello po mga kapambihira, good morning at welcome back po ulit sa ating channel. At ngayon po ay nagbisita po tayo kay Tatay Frank. Papalo po natin yung pinapagawa po natin doon na bubong ni Tatay Frank saka po yung kurkusina ni Tatay Frank. Salamat po sa mga sponsors po ni Tatay Frank. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kahit papaano po ay marirepair po natin yung bahay ni Tatay Frank. Opo. Mag-a-update po tayo ngayon mga kapambihira. Samahan niyo po ako. Nakamotor po tayo ngayon. Ayan. At ang panahon natin dito ngayon is medyo makulimlim na kasi hapon na po, saka medyo may ulanin. Ayan. Ay, na, andito pala sila tatay. Sakto ah. Dito pala sila tatay oh. Ay, tapos na. Tay, magandang hapon. Tay. Ay, ginandahan ni kuya. Ay, ayos na oh. Ayos na po mga kapambihira. Tay, magandang hapon po. Bless po.
Ah, Kaliwa, kaliwa pati.
Bless. Hmm?
Kaliwa pati.
Ay, iba, di ba kayo pwede pagkaliwa? May ano ba kayo? Di ba kayo pwede pagkaliwa?
Pareho lang.
Ayos na po oh. Mga kapambihira, tapos na. Ilang araw mo ito kuya ginawa? Parang nilabo-labo mo ah. Ay, ang dami pa, sobrang pawid.
Mm.
Ilang piraso pa yan? Sandaan pa?
130 yan.
Ay. Ay, di ididingding na yung iba dyan.
Baka po sir masunog yan.
Ay, oo nga. Ano? Paano yan? Ay, ito pa pala oh. Ano yan? Iaangkob na lang. Anong angkob natin dyan? Yero?
Wala nga po sir, angkob ay di man pwede din yan po na yan.
Ibig sabihin wala ka pang angkob dyan, anahaw. Yero na lang, anahaw.
Mabili kang anahaw sir.
Na-repair na. Na ni Kuya oh. Mas madali yata ang yero ano? Ito po yung dapog ni Kuya oh. Ah, ito yung sinasabi kong sisimintuhin natin tiga kaunti.
Yun nga.
Tatapingan natin ng semento.
Magatak lang yan sir.
Aba, sinaing ni tatay ang noodles kasama ang kanin.
Siya may dala sir po.
Ay, ikaw po, tata daw po yung may gawa niyan? Mm.
Dinalhan.
Luto ko sa bahay.
Mm.
Kahit di na sir simintuhin.
Kaya di na sementuhin?
Oo, at bagaratak niya.
Ay, magatak nga pala pag simento, ano? Ang ginagawa dyan ay abo na lang, ano? Kinukuskus ng abo.
Maganda lang niya.
Binubuhusan ng tubig.
Binubuhusan baga ng tubig tapos pinipinish baga ng abo.
Tigas yan.
Pag may abo. Hmm. Ay, ito si tatay, oh. Tatay Frank, anong masasabi mo doon sa trabaho? Tatay, anong masasabi mo?
Eh, ayos lang.
Ayos lang. Parang malungkot ka ngayon.
Wala tayong magagawa.
Ha?
Malungkot na ito. Paggabi na naman.
Ah, ah, kaya malungkot.
Sulo-sulo na naman. Gusto rin niya manahipo-hipo ay.
<laughs> Censored yan, censored. <laughs> Nagkain ka na tayo kanina, tanghalian. Ay, dinadampangan pa ni Kuya, kulang pa ang lupa pala.
Kulang kong bato. Para
Kaya hindi man masunugan si Tatay Frank dyan. Hindi man ano?
Yes, sir.
Malayo man ang mga agot ano.
Ramdam mo lang yung
Laki ko lang ha.
Ay ito, maganda ito. Ganda mo rin ang saig. Itong kabila.
Diyan, say, di ganito.
Para patungan niya ng ano.
Hindi ako matulog.
Patungan niya ng mga platuhan, mga termos, mga panluto. Pabili ako bukas. Pabili ako bukas ng ano mo, pangluto.
Ano?
Mga lutuan, mga lutuan.
Ay, oo, kasi
Oven. Mabili tayong oven. Rep.
<laughs>
<laughs> Ang dami pala sobrang pawid. Paano ito?
Tati.
Paano na yan? Idingding na lang kaya dyan oh, sa ano?
Ito kami.
Di dyan oh, sa kwarto niya. Malayo naman yan sa apoy. Idingding na lang dyan oh, sa kwarto niya. Ano sa tingin mo kuya, ano? Tingin mo. Mas, pwede rin yan dyan ay para iwas lamig.
Kuno yan.
Pag di makadingding, ikamada mo na dyan.
Ha? Masisira man yan pag di yan ginamit.
Oo, mubulok.
Mabubulok yan.
Bulok yan.
Ay di nga, ibig ko sabihin ay madingdingan lang. Masisira yan, sayang yan.
Pag ako ay nagkuha doon pala magandang pawid doon sa Batubalani. 1,000.
Ang
Pawid. Ay, ganda. Ganito kalapat oh.
sa labo ko lang ang binili yan ay.
Ay, oo. Ay, gayan dyan. Nasa rin dyan. 1,000. Ay,
Baka naman pumutok yan, bato na yan. Hindi. Dati na yan, bago pati yan, oh, buhay pati yata yung isa na yan.
Papunta mo na ako. Ha? Papunta na ako. Wala akong karabaw.
Ilang araw mo ginawa? Tatlo? Apat?
Nasaan damit mo?
Apat. Oo. Pangkumpa.
Hindi, ang damit mo.
May nagkuha ka ng katulong.
Ah,
Ah, mga hanubo ang binira mo.
Nagkuhan ako Para
Mga hanubo ito. Tapos yung kawayan.
Dali na ito niya.
Ayos na yan, makakaluto na si tatay. Oh, paano yung Tatay Frank? Ayos man yung ano, kusina mo, maganda man.
Eh, mag pa paano?
Maigi na, kahit pa paano. Mm. <laughs> Yung mga pagkain na binigay ko sa'yo, yung itlog, kamusta?
Para lalaka.
Ah.
Kanina inaako ng kuhay.
Inubos? Nilaga lahat?
Dalawa, dalawa.
Ay, okay lang yun. Wag lang masobra sa 10.
Araw pa, oh. Sir, meron pa na.
Wag lang masobra sa 10 sa isang araw.
Araw.
Ah,
Ang itlog.
Araw. May lima pa.
Ah.
<laughs>
Malakas pala sa itlog si tatay. Malakas ka pala sa itlog.
Nalaga.
Pero okay, okay lang naman yun.
Kamuti kanina.
Mas maganda nga yun.
Binirabag ang kuwan.
Isang pirasong malalaki.
Dalawa.
Ay, okay lang yun. Nauubos niya.
Ubos.
<laughs> Ay, ibig sabihin, malakas kumain.
Malakas.
Ay, maganda.
Kita mo.
Maganda at nakakakain habang
Sa leche, kulang sa akin.
Ilan tay?
Isa
Ah, maigit habang malakas kumain ay kain lang ng kain.
Ang problema lang, sir, walang light, sir. Kung hindi pa ako nagparatrabaho dito, ay di.
Walang light, wala siyang panluto.
Walang padikit, ay di kinukuha ng nilutuan ko.
Ikaw rin na naluto.
Nilutuan ko lang ni pag-atro ako, sir, dito.
Pag wala, siya nang bahala.
Ay, siya na.
Wala.
Pero tatay, nakakaluto ka pa naman. Ah.
Ay, nakakaluto pa.
Mm. Hindi.
Pag may lulutuin,
Yung saging, naluto mo na rin.
Wala na nga, sir. Ubos.
Aba, mabilis pala ito sa pagkain, ano? <laughs> Mabilis pala ito. Naubos na agad.
Ubos na. Saba wala na. Ang kuha na nakikita ko dyan, yung talong.
Oh. Kamusta tayong ano?
natigas na talong masiwala na sa puno. Demonyo.
<laughs> Ibang talong naman yata yun. <laughs>
Hindi yun na. Hindi ilaw.
Iniihaw-ihaw mo. Magaling ka pala tayo kumain ng mga ganung pagkain. Ano, bibilhan ulit kita sa sunod. Bukas. Ganun ulit tayo. O may request ka? May request kang pagkain? Wala.
Ay, bahala kayo. Ayaw ko. Pag nag-request ka, hindi.
Yun na yun.
Bahala.
Okay na yun. Ganun lang pala pagkain na gusto mo. Ano, paborito mo pala yun. Pambihira.
Hapon ka na yata puno.
Ayan po mga kapambira. Natapos na po yung ano, yung bubong. Angkob na lang po ang problemahin. Ano kaya ipapatong natin dyan, kuya?
Na.
Yero o anahaw na lang? Ano sa tingin mo?
Maganda niyan. Yero.
Yero?
Yung pamangkob na nga.
Pang-angkob ng mismo o yero lang?
Ay, may tinda ba kayo?
O yero.
May tinda ba kayo yung pangungangkob?
Ilang kukuha niyan? 2 di 12 yan.
Yung pang-angkob mismo? Yung angkob na nga mismo talaga.
Yung
Akala ko yung yero na mismong yero na anuhin na lang.
pwede rin sir naman yan para malapad.
Mas matibay pa nga yun. Mas maganda pa nga yun.
Magip yun oh. 2 di 12 yan.
Dadagan mo lang naman yan ng kahoy, di ba? O kaya papakuha mo din.
Papako. Papako sir, magkung ka ng dala ka lang sa yero. Papako yan sir dyan oh. Aabot yun dyan ay yung pagtiklop mo.
Oo, mas maganda pa nga yun. Mas matibay yun.
Oh, papako yun dyan sa mga
Pero yung sinasabi mong pang-angkob mismo, okay na rin yun? O
Maliit yun.
maiksi yun, di aabot, maliit.
maiksi. Mas matibay nga yung yero.
Yero, yung 2 di 12 yan.
Ay kung anahaw naman.
Ano, mabili ka pa ba sir?
Mahirap ang anahaw dito?
Hindi, sir, umana ako dyan, kaso ay mahal.
Mahirap. Magkano ang anahaw? Ilang piraso lang naman yan? 50 anahaw lang naman yata yan.
Yan sir, meron dyan anahaw, kaso mahal dyan ang anahaw.
Mas mahirap pati yata ang ikabit ang anahaw, ano?
Mahirap, baka dami ka pa ng kuha. Dagaan, di kagaya ng yero.
Ah, angkob na lang po ang problema nito. Yero na lang, angkoban. Pwede na ito.
Ayos na ang bahay ni tatay.
Magkano isang roll yung alambre na may tinik?
Mahal yun. Mahal po yun.
Bakit ano man tay?
Babakudin daw niya itong bahay niya.
Oo, Pabakudan ko yan.
Ay, mapabakod ka?
Ay, pabili pa din.
Bakit? Ba't mapabakod ka? Ayaw mong mapasukan dito ng ano? Kapitbahay?
May daanan man, kundi minsan hindi na natali ng karabaw.
Ah, tinatalian ng kalabaw. Ay, kala ko, di naman ito sa iyong lupa.
Oh, ay maano ko yung hindi pa.
<laughs> Gusto mo, alambrahan mo?
Aalambrehan mo naman lang. Aalambrehan lang yung palibot ng bahay.
Ah,
Nang,
ay magpaalam ka muna kay Tata Dupoy. At ano, baka naman kalabaw ni Tata Dupoy yung tinatali dyan. Kaninong kalabaw yun, kuya?
wala man tinatali dito sa panabing ito.
<laughs> Ha? Ano yun? Ngayon lang niya naisipan o ano? Kuya?
Yan ang inuulit-ulit niyan para
Paalam Brian?
<laughs>
Nire-request niya sa iyo?
sige, kung nagtatanong naman sir kung
Ah, mahal ang alambre. Ano yun? 1,000 plus. Tatay.
dito may 3 mil yata, nasa 3,000 na yata.
Ay, oo. Yung ano nga pala yun. Ang sinasabi ko ay, yung may tinik nga pala ay ano.
Yung may mga tinik.
Mahal yun, tay.
Mahal na ah.
Mahal yung alambre.
Nasa 3,000 na yun.
Maganda man bagay yung bakuran mo. May mga halaman.
May nga net marami.
Gabi na sa pulo.
Ha?
Gabi na.
Ayos na.
Paano kaya itong pawid na to? Sobra. Idingding na lang natin ito, Kuya Lord. Sayang yan ay. Mabubulok yan.
Problema nga sir, didingding mo kung masarap sa banyo eh, di problema pa yan.
Ha?
Masunog.
Adi saan yan mapupunta? Wala man tayo mapagbibigyan yan. Sayang din pati yan. Magkano rin ang halaga niyan? 1,000 din yan kung tutusin. Na-over, ano pala tayo? Overestimate pala tayo.
Dapat sana
Ha?
mga 130 lang sana.
Kaya nga, na-overestimate pala tayo.
Naman makuha yun.
Kukuhain ko yan. Pag ano, babayaran ko na lang. Gagamitin ko na lang sa kulungan ng manok. Babayaran ko na lang po. Bibigay ko na lang po kay... Gagamitin na lang ni tatay ko. Convert ko na lang po sa cash yung pawid. Kaso, panibagong hakot na naman yan. <laughs> Panibagong hakot na naman yan. Paghakot sa baba.
130 yata, 130.
Pero pwede na. Kaysa naman masayang, ano? Ko-convert ko na lang sa cash. Wala naman dito magamit niyan.
Wala niya. Kung ibibigay yan, mabilis.
Ayun, deliver na po ni... Ha?
Pero pag isa, ipapabili, wala.
Ay di, pagpahakot niyan sa baba, kuya, deliver mo na ako niyan. Paghakot sa baba o ano.
Eh di,
Bibigyan kita. Kahit 100, pwede na, no?
pwede na sir yan.
O, basta, pagdala ko ng sasakyan, baka bukas mapunta ko dito.
Hakutin mo sa baba. Para hindi masayang. Ay, sayang po yan. Kukonvert ko sa cash. Tapos, gagawin ko na lang yung ano, gagawin ko na lang yung bubong ng Sayang nga, sayang.
30 pa yan. Di man pwede sir yan na idingding.
Ay, ayaw mo rin magdingding at delikado.
Delikado.
Sa matanda, ano?
Pag yan ay may naggawa ng ilaw-ilawan yan dyan, natumbahan niya, eh, di sunog yan.
Ah. Sige, mabayad na tayo ngayon kay kuya. Ha?
Yero lang sir, di Di 12.
Yero? Oo.
Dalawang di 12.
Pagkabit niyan.
Bakit? Mayari na
Oo, half day lang naman pagkabit niyan siguro. Ano, di man mamaghapon yan.
Wala sir yan. Eh, makuha. Mapano?
Sige, mabayad po tayo ngayon kay Kuya. Ayan, thank you so much po kay Sir Joel Salcedo at nagpayag po siya na yung pera muna na hawak-hawak natin na 5,000 ay ano, ma-convert muna dito. Tapos yung remaining po nun, bibili po natin ng iba pang mga gamit ni tatay. Plus, mabili pa po tayo kasi ng yero. Ilang pirasong yero yan, Kuya?
Dalawang di 12.
Dalawang didosi? Ay kung didosi, mahaba yun ano. Pag ay kung ang mabili
Ay, maliit.
Maliit.
Dalawang didosi na nga bibilhin ko, hindi na yung maiksi.
Dalawang di
Para isang dalawang patong, dalawang magkaano lang, magkakaob lang.
Kako niya, di bali super.
O sige, sige.
Ay, gayon.
Mabili pa po tayo ng dalawang didosing yero. Mahal, mahal din yun ano? Nasa 600 yata ang isa nun ano?
Mga 580, ganyan.
580? Oh, tama yung estimate ko. Pabili pa po tayong yero plus yun, yung the rest po, yung remaining po, pag nakabili na po tayo ng iba pang gamit ni tatay, pangkonsumo na po ni tatay yung matitira. Opo. Sige, mabayad tayo kay kuya. Oh, kuya, oh. Yung, di ba, ang usapan natin ay magkano? 3.5. Kasi wala akong barya ngayon, ay di bukas na lang. Total naman dito ka lang naman ano. O, ibalik mo sa akin yung sukli bukas.
Pwede rin.
Ganyan na lang. Kailangan mo ba ng pera?
Kailangan ko pera, makakuha ako siya.
<laughs> Sige, ibalik mo sa akin.
Naman yun.
Ibalik mo sa akin yung sukli bukas. Wala akong ano dito eh. Wala tayo dito mapapapalitan ay.
Babalik ka ba sir bukas?
Babalik ako at mabili ako ng mga gamit ni tatay. Oh. O kaya, sige, oh, bukas na lang. Oh. Kay Kuya, bali 4,000 po yung binigay ko kay Kuya, may sukli pa yung 500. Mabilis man pala si Kuya ang dumali. Nadali na po, oh. May mga bagong kanana. Paano tay? Anong masasabi mo tay dun sa ano? Sa pinagawa yan sa iyo kasi daw para komportable ka daw. Tatay.
Siyempre, Kailangan mga galitan mo pa yan ng paragod.
Ha? <laughs> Dito ka tayo tumingin, oh. Ano sabi mo?
Kailangan galitan mo yan mga nagtatrabaho.
<laughs> Hindi, yung nagpagawa niyan, yung nagpagawa. Anong sasabihin mo dun sa nagpagawa?
Nagpagawa lang.
Yan, naggumastos niyan. Pinadala lang sa akin yung pera.
Ewan ko, hindi ko yan alam.
Ha? <laughs> Shout out mo si ano, bati mo si Sir Joel. 'Di ba yung dalawang babae nag-unang padala sa atin. Tapos may dumating na naman. Oh, may dumating na 5,000, edi may naipampagawa tayo. Batiin mo dito oh, sa camera tay.
Ay, salamat na lang sa inyo.
Oo.
Sa uulitin.
<laughs> So ulitin daw po. Kantahan mo tayo si Sir Joel, kantahan mo sila.
Ha?
Dito ka tayo, tumingin sa camera, dali.
Ay, wala akong kanta.
Dali na. <laughs> Para makaulit tayo, tay.
Ay, kung noon pa.
Ha?
Kung noon pa.
Nagkanta ka nga sa akin nung unang punta ko dito. Kinantahan mo nga ako.
Kinantahan mo pala po.
Nagkanta ba kaya?
Iisa lang,
Ay, yun din ang kanta mo?
iisa lang dalawa.
Yun din ang kanta mo?
Wala kaming kanta. Hindi ko.
Hmm.
Limot na ako.
Ah, limot na daw. <laughs> Ayan po si tatay. Oh, nakatingin dito sa ano.
Gabi, gabi na yata po.
Maganda na ang dapog ni tatay.
Kung sisimento niya, sir, po niyan ay nagatak yan.
Nagabok. Oo nga pala, napansin ko, naalala ko nga pala nung ano, nung mga bata pa kami.
Kailangan,
'Di ba, may abo diyan.
oh, kinakalat lang.
Pinakalat dito tapos binabasa-basa.
Una mo, una muna yan dito para tumigas yan.
Oo. Binabasa-basa ng abo ano. Parang simento nga naman. Tapos may walis baga na ano na pinitpit na mayangan ng nyug.
Pigpit na po ng mayangan niyo.
Mm. Na siya tama. Kasi pag simento gagatak nga pala.
Nagatak yan.
Mas maganda yung lupa.
Lupa yan.
Kaso kung may alaga kang pusa, pinagang ano, <laughs> ginagawa itong litter box ng pusa.
Diyan lang.
<laughs>
Ano maitabi ang pawid sa silong?
Tay, ano na lang yan? Kuhain ko na lang yung pawid mo.
Ha?
Iuwi ko na lang sa bahay at masasayang.
Ay, ewan ko dyan sa mga nagbili niyan. Hindi ako nagbili niyan.
<laughs> Kukuhain ko na lang tay at masasayang. Tatay, payag ka?
Ay, payag ako dyan. Hindi mo wala man ang gagamitan.
Oo, wag, ayaw daw nilang padingding sa iyo at baka daw magkamintis ka ng paggamit ng apoy. Ayaw nilang ipadingding dito.
Hindi yan makakatak, hindi yan agad makakatakbo.
Eh, sasabihin babayaran nyo eh.
Ayo.
Ba, hindi man ako nagbili niyan. Yan mga yan.
<laughs> O sige tay, paano?
Oh.
Gayon na lang, mapunta ako dito bukas ha.
Ay, ikaw.
<laughs> Galit pa si tatay, parang galit. <laughs>
Ari mo pa yan.
O, arimuhan nga yan, sayang. Ay, pag iniwanan ko yan dito, masisira lang yan. Na-overestimate pala tayo ay. Ko-convert ko na lang yung sa pera. Pipirahin na lang, pipirahin.
Bigyan mo ng tuyo.
Ha? Ibibili ko na ng tuyo.
Bigyan mo tuyo.
Dami pa ito yan, sir.
Oo.
Bago ah.
Napansin ko
Ano pang wala dyan, yung mga prutas, yung gulay?
Yung dami pang tuyo.
Kamote ang wala pa, kamote.
Meron pa sir yata ilang pirasong kamote. Ay, ang daming tuyo pa.
Ba't, ay, wala siyang lagayan. Ano, mabili pa tayong lagayan ng mga ulam. Yung itlog yan na.
Ayan na lang.
Ba't dyan nakalagay?
Eh, sir, nakita ko sir, yan na, <laughs> na dyan.
<laughs> Ah, mira yan. Ay, kuya, kung ano kaya, kung dingdingan kaya natin ito ng sawali.
Ito?
Oo. Ano kaya, sa tingin mo? Magkano kaya abutin pa yan? Madali lang to, ay, ano? Pag may batangan lang, oh. Tapos didingding natin sawali. Yung sawali baga na, ano, na kawayan baga? Ano maganda kaya dyan?
May binibili ba sir na sawali?
Sawali nga, kawayan. Yung bili na, yung ready-made na, tatabasin mo na lang.
Mapalit ito naman.
Panibagong palit talaga yan, sigurado. Hindi pwedeng hindi. <laughs> Lahat yung palitan. Paikot, kahit paikot. Kahit yung isang side na yun, oh, hindi na. At may slab pa naman. Itong dalawa lang na ito, itong dalawang side na ito. Ayan po mga kapambira, oh, ayos.
Tapos yan, oh, siya pa yan, sir.
Alin po?
Yung uluhan.
Ah, itong uluhan. Wala rin pala ito. Kailangan din itong sawali, ano. Mga damit ni tatay ang harang lang. Yeah. Ay, di nagpapalit si tatay ng damit, oh. Tay, ano, di ka napalit ng damit?
Ay, walang damit.
<laughs> Dapat pala yung madami akong binili sa yung sando. Sino naglalaba ng damit mo, tay?
Ako.
Saan ka nalaba?
Oh, diyan sapa.
Ah, sa sapa. Napunta ka sa sapa. Mag-ingat ka sa sapa, ha. Baka madulas ka doon.
Hindi nakakapunta dyan, tiyaga niya.
Sino naglalaba dyan?
Yung Mga ulan.
Pag naulan? Ah, pag naulan. Ay, dapat pala may malaki siya dito drum, ano? Na container, ano?
Yun.
Ay, mabili tayo ng lagayan ng margarine. At 200 lang yun.
Yung po na.
Para marami kang tubig pag naulan, makakaipon ka dyan, oh. May panlaba-laba ka. Mabili tayo. Tama. Sige tay, paano? Mapunta na ako, ha?
Gabi na yata.
Oh, bukas na lang po. Anong gabihan mo ngayon? Anong pagkain mo ngayong gabi?
Kain pa lang sir yan at pinadikitan ko nga yun ito kung at gusto daw niya kamuti.
Ay, may halaman si tatay, oh. Mayaman ka pala, tay. Kasi pag may halaman daw sa
Isang paso, dalawang klase pati.
Pag may halaman daw sa lamesa, yan oh, mayaman. Pag may fresh flower sa ano, ayan oh.
Dalawa pati
Ay, wala pa palang bulaklak. Pero na bulaklak.
Dalawang klase pati ang halaman.
Ganda oh. Gawa mo yan, tay? Tanim mo yan? Ayos ah.
Naglalako yan.
Saan yan galing, tay?
Doon.
Sa Dait pa yung galing?
Di na sa Alawihaw.
Ay, sa Alawihaw? Aba, galing pa pala tong Dait.
Naglalako yan.
Maano pala si tatay sa halaman? Kaya pala po may mga halaman dito sa palibot niya. May mga tanim na halaman.
Magkano kaya ang alambre ni Mitzi?
Ayan o, alambre. Nasa ano nga yun, tay? 3,000. Alambre.
Inuulit-ulit niya yun, kuya?
Hmm. Basta yun ang
Ano sabi ni Kuya Dupoy pag binabanggit niya yun?
Ay, mahalan niya yun.
<laughs> Nasa 3,000 yun, tatay.
3,000 talaga yun.
Hindi na.
May pera ka ba dyan? Mabili tayo.
Hindi na.
Hindi na. Mahal yun.
Bakudan na lang.
Mahal yun.
Pakuha na lang akong tayo.
Taydok. Gusto niya may bakod, ano? Bakit gusto niya may bakod? Ay, ang tagal na niya dito ay wala namang bakod.
Pag may natali daw sir karbo dyan, nasira ng ang yung halaman niya bakod.
Ay, may halaman siya, nasisira.
Ay, oo, inaabot yan. Yung mga bakod baga.
Ah, ito.
Pag natali ng karbo dyan sa inyo, mahaba, nakakabot dito sa harapan.
Ah, ayaw mong napiperwisyo yung halaman mo ng kalabaw. Ha?
Sino ko baka matutuwa?
Oo.
Ay, pambira. Ay, galitan mo yung may kalabaw.
Ay, di mo niyo baka matapang pa sa iyo.
<laughs> Galitan mo yung may kalabaw. O kaya, bakudan mo ng lipa. Yung, ano, lingatong. Oh.
Ay, di mo nalilinga itong kalabaw.
<laughs> Ay, hindi magtao nalilingatong ayan, oh. Pambira, ayan.
Ano po sir, makong ka na ng yero bukas?
Mabili na rin siguro ako. Eh, para isa.
Na para yung karabaw ko yung maibaba ko.
Isahan lang. O sige na.
At yan lang sir ang atabay ng kot. May malaga sa kusa na patakan sa kuwan.
Ay, sige, makuha na rin ako bukas. Makuha na rin ako bukas. Tapos, ibaba mo na rin to. Di naman siguro mawawala yan.
Kaya
I-secure mo lang sa baba. Ihabili mo lang doon sa kung saan pwede yan. Kahit doon sa barangay mo ibaba.
barangay hall.
Oo, kung pwede. Para sigurado hindi mawala. Kasi baka pag dyan sa harapan ay baka mawala yan. Oh. Sayang din yan.
Dito lang sa may kay Kwan,
Basta may mahabilinan. Basta may, oo, basta may mahabilinan.
kay paring Kiboy. Ay, Kuya Habili.
Hmm. Mabili ako, ay kaso makakabili ako bukas ay makakarating siguro ako dito mga tanghali na. Okay lang, mga tanghali na.
Wala man sir yung problema.
Oo, extra mo lang pati pagkabit niya ano ng angkob. Sige tay, paano tay? Kaway na kay ano kay Sir Joel dito, kaway na.
Si Joel.
Ha?
Sino si Joel?
Yung nagpagawa niya no, dapog mo. Ayan oh, yung nagpagawa niya no, yung dapog. Nagpagawa niyan. Tapos bukas, mabili ako ng ano, yung ibang sobrang pera, mabili pa tayo ng gamit mo diyan.
Bahala kayo.
<laughs>
Ay, matulog na naman mamaya.
Ah, ganyan lang talaga tayong buhay. Ito. Kain tulog. Mabuti ka mga tay, kain tulog lang. Kami,
Eh, wala namang magagawa eh. Sige.
Sige tay, bye-bye po. Yan po, sige.
Salamat sa nakadalaw.
Salamat daw po, salamat. Ay, ayan po mga kapambihira, <laughs> salamat po kay ano, Sir Joel Salcedo at nag-sponsor po siya ng 5,000 para po dyan. Opo. Ah, ano daw? Tuyo daw. Ang dami pa niyan tuyo.
Dami pa.
<laughs> Mabili po tayo ng mga lagayan ng pagkain, food container, mga organizer ni maliit lang na organizer ni tatay. Ha?
Sabi ko, dami mong tuyo andun. Oh.
Ay, limot na niya?
Sandaw.
Ay, nalilimutan pala ni tatay ang mga pagkain. Pambihira yan. Dapat pala ito ay, dapat po dito ay lagi palang may bumibisita kasi ano. Pero anong ganda po kay tatay, malinis po siya sa bahay. Tapos ito po yung mga halaman niya na nasisira daw ng kalabaw kaya gusto niya pabakudan. Oo. Tapos bibili po tayo bukas ng angkob. Opo. Maraming maraming salamat po mga kapambira. Salamat po dun sa mga sponsors po ni tatay. Opo. Doon po sa mga hindi ko pa po nabanggit. Opo, abangan niyo po sa vlog po natin. Thank you so much po sa inyo. Maraming maraming salamat po. God bless you po at see you tomorrow. See you on my next vlog. Bye-bye.